bahagi ng tagapangulo at uh, kay uh, General na Bato, Senator Bato. Audo bilahi na shaytan rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabila alamin, bismillahirrahmanirrahim, wassalamu ala rasulillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po, ako po kasi may press con. Kailangan po akong makaalis ka agad. Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito po mga pinag-uusapan natin, ito po ay pag-suporta lang namin kay Sen. Aimee. Pero alam niyo po ah, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, patid natin lahat, na dadalawang Pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba yung tinalong man lang sa mga naguutos po sa inyo? Kung bakit natin dadalhin sa dahig ang ating dating Pangulo? na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Sison dalit dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po ang tinransport natin ay yung dating Pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lamang po eh tanong ko bilang ako po'y dating rebelde. Hindi ko naman po yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit uh, tayo po ay nag-submit dito sa mga tiga Netherland. Alam naman po natin, kahit po'y talong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, uh, sa uh, Utrecht. Kasama po si Joma. Hindi ko po yung dinitinay. Pero nakakagulat naman po na dinala natin doon ang dating pulo. Yung po ba, eh, hindi po ba alam ng PNP na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista ay galing po sa abroad yan po yung mga tanong na uh, kailangan po po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sakot din inyo, pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot ako po ay eh, uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim sapagkat sama-sama po tayong lumaban, gusto po natin ng law and order sa ating bansa pero pagdating po sa katuluduluhan, alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangal po ninyo, sir, ay eh medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni former president, sir. Ako naman po, eh, takahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, sir, pero napakatanda na po ni ni uh, former president. At alam naman po natin siya na lumaban na sa komunista. Alam niyo na siya. Sana naging konting ano lang po tayo ba. Binigyan naman natin ng konting kung paano natin hindi yung mga medalya niyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si presidente pero kung sa medalya ang pag-uusapan tinulungan nga tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po sir. Sana Napakasakit isipin. Ito pong bagay nito, eh, parang pati itong ambasador natin. Ano po ba talaga ang, ano, ito po ba, eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, sa kami lahat ng mga supporter ni Digong nai-content contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat ang order, walang order sa amin na i content kayo. Kung galing lang to kay PRRB o galing kay BP na content ay kayo, content contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa iyo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyad. Ang nakatandaan lang po namin na sinabi ni PRRB na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nilirispeto, sir, dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP, na ginagawa ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRB sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Kala naman yun ang... Yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile at isang sinurender? Eh ano pa po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon.